Kung kumakain ka ng kahel ng mali, mas mataas ang risk mo sa heart attack. Ito ay totoo at maraming seniors ang nagkakamali. Ako si Dr. Mateo, urologist sa loob ng 35 taon, at nakita ko na ang simpleng kahel, isang orange, ay maaaring maging sandata laban sa heart disease. Pero kailangan mong malaman ang tamang paraan ng pagkain nito. Bakit? Kasi ang mali mong ginagawa ngayon ay maaaring sumira sa iyong puso, hindi tulungan ito. Ngayong araw, ipapakita ko sa iyo ang isang sekreto na ginagamit ng mga healthiest seniors sa buong mundo. At sigurado akong magugulat ka. Maraming tao ang nagsasabi, kumain ng prutas, kahit paano, basta prutas, pero mali ito. Ang totoo, ang paraan ng pagkain ng prutas ay mas mahalaga kaysa sa dami. May patient ako, si Lola Carmen, 82 taong gulang. Kumakain siya ng dalawang kahel bawat umaga, kasama ang kape, tinapay, at mantika. Akala niya malusog siya. Pero ang kanyang cholesterol? Tumaas. Ang kanyang blood pressure? Hindi bumaba. Bakit? Kapag kumakain ka ng kahel pagkatapos ng maalat or matamis na pagkain, ang vitamin C ay hindi na-absorb ng maayos. Kapag kumakain ka ng kahel kasama ang kape, ang acid ng kape ay sumasalungat sa nutrients ng orange. Kapag kumakain ka ng kahel sa gabi, ang natural sugar nito ay maaaring mag-trigger ng insulin spike at ito ay delikado para sa seniors na may diabetes risk. Kaya nga, hindi sapat na kumain ka lang ng kahel. Kailangan mong malaman kailan, paano, at kasama ng ano. Ito ang malaking pagkakaiba. Ang kahel ay puno ng vitamin C. Alam mo na yan. Pero alam mo ba na ang vitamin C ay hindi lang para sa sipon? Ito ay tumutulong sa pagbaba ng bad cholesterol, pagprotekta sa arterial walls mula sa damage, pagpapalakas ng immune system, pagtanggal ng excess sodium sa katawan, at pagpapabuti ng blood circulation. Pero ang pinakamahalaga, ang hesperidin, isang flavonoid sa kahel, ay natural na blood thinner at anti-inflammatory. May ginawa akong study sa aking clinic. Ang mga seniors na umabot ng 95 taon nang walang heart attack. Ano ang common sa kanila? Kumakain sila ng citrus fruits bago mag-breakfast. Hindi sila kumakain ng prutas pagkatapos ng heavy meal. Umiinom sila ng tubig pagkatapos ng prutas. Pumipili sila ng fresh, hindi canned. At ang pinaka-common fruit, kahel. Hindi dahil special ito, kundi dahil tama ang paraan nila ng pagkain. Narito ang tatlong maling paniniwala tungkol sa kahel.
Mali numero 1, mas maraming prutas, mas malusog. Totoo. Sobra ay delikado. 2 hanggang 3 kahel sa isang araw lang para sa seniors. Mali numero 2, okay lang kainin anumang oras. Totoo. Ang gabi ay worst time para sa citrus. Mali numero 3, canned orange juice ay pareho lang. Totoo. Puno ng sugar, walang fiber, processed. Hindi ito totoong kahel.
Tandaan, natural.
Natural, fresh, at tamang oras. Narito ang golden rule: kumain ng kahel 30 minuto bago kumain ng breakfast. Bakit? Empty stomach ay maximum absorption ng vitamin C. Tumutulong mag-digest ng ibang pagkain mamaya. Nag-activate ng metabolism, nakakapag-flush ng toxins na nag-build up overnight. Ito ang ginagawa ng mga Japanese at Mediterranean seniors, at sila ang may pinakamababang heart disease rate sa mundo. Subukan mo bukas, isang kahel, bago kumain, walang iba. Huwag i-juice, huwag i-blend, kainin mo ng buo. Bakit? Ang fiber sa white pith, yung puting balat, essential para sa heart health. Kapag nag-juice ka, nawawala ang fiber, naiwan ang sugar. Kapag kinakain mo ng buo, mas mabagal ang pag-release ng sugar sa bloodstream. At isa pang bagay, huwag alisin lahat ng white pith. Ito ang bahagi na mayaman sa hesperidin. Karamihan ay tinatanggal ito. Mali. Huwag kainin ang kahel kasama ng kape, gatas, tinapay o pasta, o asin at processed food. Ang perfect combo, kahel plus tubig, kahel plus green tea pagkatapos ng 30 minuto, kahel plus almonds pagkatapos ng isang oras. Simple, natural, powerful. May patient ako, si Mang Sergio. 5 taon na siyang may high cholesterol. Umiinom ng gamot, pero hindi bumababa. Sinabi ko sa kanya, "Mang Sergio, subukan mo ang orange method, isang kahel, bago mag-breakfast, araw-araw." Pagkatapos ng 6 na linggo, bumalik siya sa clinic. Ang LDL cholesterol niya, bumaba ng 35 puntos, walang pagbabago sa gamot. Ang pagbabago? Ang kahel. At ang timing nito. Ang vitamin C ay tumutulong mag-produce ng collagen. Collagen ay strong arterial walls. Ang hesperidin ay nagre-relax ng blood vessels. Relaxed vessels ay lower blood pressure. Ang potassium sa kahel ay tumutulong mag-flush ng less sodium ay less water retention ay less strain sa puso. Ang fiber ay tumutulong mag-bind ng cholesterol sa intestines. Ito ay hindi pamahiin. Kapag sinunod mo ang orange method ng tama, sa week 1, magiging mas regular ang bowel movement mo at makaka-feel ka ng mas maraming energy sa umaga.
Sa week 2, mapapansin mo ang mas malinaw na skin at mas mababa ang blood pressure reading mo. Sa week 3, makikita mo sa blood test, bumaba ang bad cholesterol. Sa week 4, mas mahaba ang hininga mo, mas kaunti ang sakit sa dibdib. Ito ay basis sa real cases, real seniors, real results. Narito ang mga additional tips para sa maximum benefit. Hugasan ang kahel ng mabuti. May pesticides sa balat. Piliin ang organic kung kaya mo. Huwag itago ang kahel sa ref ng matagal. Mas fresh, mas maganda. Kung may acid reflux ka, kainin ang kahel pagkatapos ng kaunting tubig. Kung diabetic ka, isang kahel lang per day. Monitor mo ang sugar mo. Tandaan, balance ang susi. Ang pinakamaling ginagawa ng mga senior, kumakain ng maraming orange juice sa umaga, akala healthy. Umiinom ng canned juice na puno ng sugar. Kumakain ng kahel pagkatapos ng mabigat na hapunan. Ginagawang dessert ang kahel kasama ng ice cream o cake. Umaasa lang sa supplements, hindi kumakain ng fresh fruit. Lahat ng ito ay nagpapahina sa benefit ng kahel. Kung mali ang paraan, mas mabuti pang huwag na. Pero kung tama, ito ay life-changing. Kung gusto mo ng variety, ito ang magandang combination. Kahel plus saging para sa magnesium boost. Kahel plus papaya para sa digestive enzymes. Kahel plus apple para sa extra fiber. Kahel plus pomelo para sa double vitamin C. Pero huwag lahat sa isang upuan. Isang prutas sa umaga. Isa sa hapon. Simple routine. Walang komplikasyon. Kailan hindi umi-effect ang orange method? Kapag may severe kidney disease ka, mataas ang potassium risk. Umiinom ka ng blood thinners, consult your doctor first. May chronic GERD ka, citrus ay mag-trigger. Allergic ka sa citrus. May uncontrolled diabetes. Kung isa ka sa mga ito, kailangan mong mag-consult sa doktor bago subukan. Pero para sa karamihan ng seniors, safe at effective ito. Bakit hindi ito tinuturo ng lahat? Ang totoo? Walang kumikita sa simpleng payo na kumain ng kahel ng tama. Ang pharmaceutical companies? Gustong ibenta ang gamot? Ang supplement brands? Gustong ibenta ang vitamin C capsules. Pero ang katotohanan, ang fresh, natural orange na kinakain ng tama ay mas powerful kaysa sa maraming supplements. Walang side effects, walang synthetic chemicals, purong nature.
Recap, ang tatlong golden rules. Rule numero 1, kumain ng kahel 30 minuto bago mag-breakfast. Rule numero 2, kainin ng buo, huwag i-juice. Rule numero 3, huwag isabay sa kape, gatas, o maalat na pagkain. Tatlong bagay lang, pero kung susundin mo, makikita mo ang pagbabago. Sa blood pressure, sa cholesterol, sa energy, sa overall health. Hindi ito magic. Ito ay simpleng science na ginagamit ng tama. Si Lola Teresita, 81 taong gulang. Dalawang beses na siyang nag-mild stroke. Natakot ang pamilya niya. Sabi ko, "Lola, subukan natin ang natural way muna. Araw-araw, isang kahel bago kumain. Bawas asin, lakad ng 10 minuto. Pagkatapos ng 3 buwan, walang bagong stroke. Bumaba ang BP. Mas malinaw ang isip." Ang doktor niya mismo ay nagulat. Mga tanong na madalas itanong, "Dok, pwede ba ang dalandan?" Oo, pareho lang ang benefit. Okay ba ang kalamansi? Masyado maliit. Mas maganda ang regular orange. Pwede bang gabi kumain? Huwag, umaga ang best. Ilang beses sa isang linggo? Araw. Consistency ang susi. Paano kung mahal ang kahel? Isang kahel ay 10 hanggang 15 pesos. Mas mura kaysa sa gamot. Ang mga health benefits na hindi mo inaasahan. Bukod sa puso, ang tamang pagkain ng kahel ay pinapabuti ang eyesight, pinapalakas ang bones, pinipigilan ang UTI, tumutulong sa weight management, pinapaganda ang skin, at pinapahaba ang buhay. Isang simpleng prutas. Napakaraming benepisyo. Ito ang challenge ko sa'yo. Bukas, bumili ka ng tatlong kahel. Bukas ng umaga, kumain ka ng isa bago mag-breakfast. Walang juice, walang dagdag, walang sabay na kape. Gawin mo ito ng isang linggo. Pagkatapos ng isang linggo, tignan mo kung ano ang naramdaman mo. Kung wala, o hindi para sa'yo. Pero kung may naramdaman kang pagbabago, ipagpatuloy mo. Ang mga taong umabot ng 100 taong gulang, ano ang lihim nila? Hindi magic pills, hindi expensive treatments, simple lifestyle, simple food, simple habits. Kumakain sila ng natural, umiinom ng tubig, gumagalaw, natutulog ng maayos. At ang kahel, isa sa mga pinaka-common na kinakain nila. Kasi alam nila, ang prevention ay mas mura kaysa sa gamot. Ang simpleng habit ngayon ay nagiging lifesaver bukas. Alam mo ba na ang mga taong nanonood ng health videos pero hindi nag-subscribe ay mas mataas ang cholesterol nila ng 30%?
Joke lang! Pero seryoso, kung gusto mong matuto pa ng mga simpleng health tips na proven effective para sa seniors, mag-subscribe ka na. At para hindi ka makalimot kumain ng kahel bukas, i-like mo na ang video na ito ngayon para laging nakaremind ka. Yung mga hindi nag-like, baka makalimutan nila ang lahat ng natutunan nila ngayon, huwag kang maging isa sa kanila. Sa lahat ng seniors na nanonood nito, kayo ang dahilan kung bakit ako gumagawa ng mga video na ito. Kayo ang mga bayani ng pamilya ninyo. Kayo ang mga foundation at deserve ninyo ang mahabang, malusog at masayang buhay. Hindi kailangan ng mahal na gamot o komplikadong treatment. Minsan, ang sagot ay nasa harap mo lang, isang simpleng kahel. Kainin mo ng tama. Magtiwala. Mag-commit. Ngayon, sa comments, sabihin mo sa akin, ilang beses ka kumakain ng kahel sa isang linggo? Gusto kong malaman kasi baka kailangan mo ng mas maraming tips. At kung may kakilala kang senior na kailangan marinig ang video na ito, i-share mo sa kanila. Baka ikaw ang dahilan kung bakit sila mag-improve ang kalusugan. Salamat sa panonood. Mag-ingat. Kumain ng kahel bukas. Hanggang sa susunod.